Good morning, mga ka-DanTV community, mga taga-subaybay po ng inyong lingkod, si Kuya Dan. Alright, ngayong araw po ay magbabahagi po tayo ng isang vlog. By the way, mga idol, please welcome to my vlog. Again, si Kuya Dan magsishare ng isa na namang vlog na kung saan po ay naalala ko po itong sistemang pangtransportasyon na ito. Na kung saan po, mula po nung ako ay maging tao, ay isang beses lang po ako rito nakasakay. Okay, samahan niyo si Kuya Dan, mga lods. Tingnan po natin ano bang klaseng ano ito, transportasyon. So ito isa sa mga pinakalumang transportasyong panglupa. Mga kapanahunan pa ito na kung saan ay kung tawagin ito ay English tayo ha, locomotive, o sa atin dito ay train. Ha? So tayo dito sa Pilipinas ay nasa ilalim po ito ng Philippine National Railways. Kung naalala ko po, nakasakay ako rito siguro mga 22 years old pa lang ako. So imagine, ngayon ay 56. No, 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 no. 58 years old na ako. Okay, ito po ang transportasyon na kung ikaw po ay babiyahe, ito na po ang pinakamahabang biyahe na magagawa mo sa buhay mo sa sistemang pangtransportasyon na pinakamahaba ring system of transportation. Ito pong train o locomotive. Again, yan lang po ang aking maibabahagi po sa inyo. Ayan, kung titingnan po natin, kaaya-ayang tingnan. Safe na safe naman po ang biyahe kung dyan tayo sasakay. Okay, long trip with a long locomotive or train. Yung hindi pa po dyan nakakasakay, subukan nyo na pong sumakay. Yung mga going to south, ang alam ko po mula rito sa NCR hanggang ano po ito, hanggang Bicol Region.
Alright, so again, yan, may konting trivia ngayong araw na to si Kuya Dan TV at pinapakita ko sa inyo ang isang sistemang pangtransportasyon na nabanggit ko nga sa konting trivia natin. Ang locomotive po, isa sa mga pinakalumang sasakyang panglupa. Yan po. Alright, so hanggang dito na lang po, mga idol, ang mga taga-subaybay ni Kuya Dan. Don't forget po na i-share, likes, and yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe, DannTV Vlog. Siyempre po, don't forget to press the bell button para naman lagi kayong updated sa aking mga binabahaging vlog. Alright, so again, DannTV Vlog. Bye-bye. God bless us all.